Ma!
Oh, ano yun?
Bilis!
Bakit ba?
Dali, may games ako sa'yo. Dali, magkapera ka, dali!
Eh, gusto ko yan.
Ay, bilis ano mo. Oo nga, sis.
Ano ba yan?
Ay, dito ka. Oh, sexy naman ang mama ko. Ayan, ma. May games ako sa'yo, ma.
Anong games yan?
Basta, simple lang to. Ano lang to ang gagamitin mo? Isip.
Ah,
Mm-hmm. Isip lang kung anong dapat mong gawin. Ayan.
magaling ako dyan.
Ang galing ka talaga. Tubig. Baso.
Oo.
Barya.
Hmm?
Barya. Tapos, isang libo.
Isang libo.
Simple lang yung games ko sa iyo, ma. Ito lang gagawin ko. Ayan. Ayan na. Lagay ko yung isang libo dyan.
Oh.
Ayan. Tapos, yung barya. Tingnan mo. Tapos yung tubig. Tapos yung baso.
Anong gagawin dyan?
Kunin mo tong mga nakapatong sa isang libo na hindi ha- hahawakan.
Oh?
Oo. Hindi hahawakan sa kamay, ha. Yan.
Para makuha yung pera.
Para makuha mo yung isang libo. Diskarte mo na yun anong gusto mong gawin. Basta bawal siya hawakan, ha.
Mm-mm.
Ah, mag-isip ka ng maayos kung anong dapat mong gawin para yung makukuha yung isang libo na yan.
Mm, sige.
Sa'yo na yan, ma, kung makukuha mo.
Kung makuha ko yan?
Mm-hmm. Yan. Challenge yan. Isip-isip. Ano? Oh, Peps, kami, kami, kami. Ah. Okay. Diskarte mo anong gusto mong gawin dyan. Kung nakuha mo yung isang libo na yan, talagang bilib na ako sa'yo, ma. Kung talagang sabi ko, wow, ang galing! Ang galing mo talaga kung anong diskarte mo dyan, kung makukuha mo yung isang libo na yan.
Sige, ha?
Hmm, talagang mapag, mapawaw talaga ako sa'yo. Wow! Sana all!
Sige.
Okay. Oh. Ay, ay, ay. Ah! Ang galing mo, ma! Ang galing mo! Wow, galing mo! Grabe! Ma,
Nandito ko.
sa akin na lang yung piso.
O ano?
Ang galing mo, ma! Grabe! Ang talas ng pag-iisip mo, ma! Grabe ka! Woo! Ang talas!
Busy. Busy lang yan.
Ma! Saan ba? Pambili ng mileage? Ma! <laughs> Ang galing na isa na naman ako. Galing mo. Hmm? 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 Hmm. Ano naman? <laughs>